Sino raw itong mambabatas ang mahilig magpalibre sa isang ahensya ng gobyerno kapag may biyahe ito sa abroad? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, pinapasagot daw ng mambabatas sa ahensya ang gastos sa tinutuluyan nitong hotel. Hindi naman daw five-star hotel ang kinukuha nito pero malaki pa rin ang rate per night. Buti sana kung solo lang ang mambabatas dahil kung minsan ay may kasama itong staff at ilang kaibigan sa biyahe sa abroad. Lahat daw ng kasama sa entourage ng mambabatas sagot ng ahensya ng gobyerno, pati ang hotel accommodation. Upang maikarga sa government agency ang hotel accommodation ng entourage ng mambabatas, ginagawang official ang biyahe. Kayo mga kateletabloid, anong masabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.